Sa pangkalahatan, mahalagang masunod ang kasunduang presyo sa contract. Huwag manuba o mag-overprice ang mga manggagawa at huwag din namang baratin ng mga nagpapagawa ang mga manggagawa dahil yan ang kanilang bread and butter para naman sa kanilang pamilya. At alam din naman natin, hard-earned money rin naman ang ginagastos ng mga nagpapagawa ng bahay. Dapat ding isaalang-alang na dapat win-win situation o fair and square lamang ang magiging transaksyon. Sabi nga, everybody happy, may magandang bahay at nakuha naman manggagawa ang tamang presyo para sa kanilang pinaghirapan. Yan mga kataktika, sana ay may napulot kayo o naibigan kayo dito sa ating pinag-usapan ngayong araw na ito. At don't forget to like, share, and subscribe mga kataktika. Lagi nating tatandaan maging tapat sa pakikipagtransact dahil ang anumang bagay dinaan sa tamang proseso ay may magandang maidudulot sa atin. At ang anumang bagay na dinaan sa raya o pangkukulang ay walang kahihinatnan. Kaya mga kataktika, laging tatandaan ang buhay ay fair and square lamang upang maging matagumpay sa pang-araw na buhay at gayon din sa ating mga kabuhayan. Thank you for watching.